Bugto, kapatad, tugang, agi, kapatid. Good news dahil alam nyo bang may limang wika sa Pilipinas na naidagdag sa Google Translate? Yan ay ang Hiligaynon, Waray, Kapampangan, Bikol at Pangasinan. Nito ngang June twenty-seven ay inanunsyo ng Google ang pag-update nila sa kanilang translation service gamit ang Artificial Intelligence o A I. Kasunod niyan ay sandaan pang mga wika sa buong mundo ang nadagdag sa translation service kabilang ang mga nabanggit na limang lengguwahe sa Pilipinas. Bago ito, Filipino, Cebuano at Ilocano lang ang kaya nitong maintindihan at maisalin sa iba't ibang mga wika. Ayon pa sa Google, idinagdag nito ang mga wikang madalas gamitin sa isang lugar. Kung ikaw ang papipiliin, anong wika sa Pilipinas ang gusto mong sunod na idagdag sa Google Translate? Maging maalam, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.